Sue Ramirez at Dominic Roque, spotted na naman na magkasama in public. Muling nakita magkasama sina Sue Ramirez at Dominic Roque. Napapaligiran ang dalawa ng mga fans na humihingi ng litrato kasama sila. Very accommodating naman sina Sue at Dominic sa mga fans at talaga namang pinasaya nila ang mga fans na nakipagpa-picture sa kanila. Samantala, kalat na kalat na talaga sa social media ang ilan sa kanilang mga larawan na magkasama na talagang nagpapasaya sa mga netizen at approve sa madlang people ang kanilang relasyon. Christine Reyes, inaming hindi inakalang magkakatuluyan sila ni Marco Gumabao. Kamakailan ay nakapanayam sina Christine Reyes at ang kanyang partner na si Marco Gumabao kung saan pinag-usapan nila ang kanilang love story. Matatanda ang ikinasal si Christine kay Ali Khatibi na pinakasalan niya noong twenty sixteen. Gayunpaman makalipas ang tatlong taon, nagkahiwalay ang mag-asawa. Inamin ni Christine na meron siyang mapangamba tungkol sa muling pag-ibig dahil nadala na siya. Wala talaga akong intonation na magkakaroon kami ng development as boyfriend and girlfriend. Hindi ko talaga hinahanap eh. I never thought I would end up with Marco, saad ni Christine. Kiray Celis, ibinahagi kung ano ang mga naipundar sa twenty twenty-four. Si Kiray Celis sa isang social media post kamakailan ay ibinahagi sa kanyang mga tagasunod at followers ang mga bagay na kanyang binili at nakuha gamit ang kanyang pera noong nakaraang taon. Ayon kay Kiray, ginugol niya ang karamihan sa kanyang pera sa pagpapatayo at pagkuha ng mga lugar na kanyang inuupahan. twenty twenty-four is all about smart saving and smart spending para sa akin. Nag-ipon ako para sa mga paupahan and learn the importance ng choosing the right people and prioritizing the needs other ones. Pero syempre, after all the hassle, nire-reward ko lang ang sarili ko. May konting biyahe tour o pahinga sa ibang bansa, saad ni Kiray.